Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po nyo matutuklasan sa hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag pong ipagyabang at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Na huwag po kayong makalimot ng tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo araw na to ay yung orasyon sa taong mapang-api. Po. Kung may kasama po kayo na sa trabaho o kahit saan po na inaapi-api kayo, kahit sa labas, basta kayo po inaapi-api, at sobra po na yung ginagawa, inyong ginagawa sa inyo na inaapi kayo lahat. Kahit sino pong mag-aapi sa inyo, kung wala po kayong poder po na halimbawa po wala po kayong poder, kahit magdasal po lamang po kayo ng isang Ama Namin at isunod nyo po yung orasyon po na isang beses lamang po at ipo nyo sa inyong dibdib po. Pagkatapos nyo maipo sa dibdib, usalin nyo naman po ulit, tapos iipo nyo sa taong mapang-api at sigurado po siya ay tamimi na po siya, hindi na po siya uulit na gagawa at makikikuan po sa inyo na makikiusap sa inyo na humingi ng tawad sa inyo. Napakabisa po itong orasyon sa taong mapang-api po. Kahit sino po yung kasama po nyo sa bahay o sa inyong tahanan na inaapi-api kayo o pumasok po kayo sa yung mga taong masisipag po dyan, nanay, na sipag pong magtrabaho sa isang bahay na nakikipaglaba, ginawang katulong po. Saludo po ko sa inyo mga nanay na ang iniisip nyo po ay yung kapakanan ng inyong pamilya, na makatulong sa pamilya, na hindi nyo sila gustong Sa isang araw po ay kakain ng isang beses, kundi gusto nyo po silang kumain ng kumain. Na ayaw nyo po silang magutom yung mga anak nyo, kaya pinapasok nyo po yung mabibigat na trabaho nanay dyan na mga naglalaba, surrender po ako sa inyo at ipakakul ko po sa inyo. Kaya mga nanay dyan na masisipag po na tagalabandera, tagalaba, the best po yan. Hindi ko po ipinagkukuan po na kayo po ay kinukuan po, kinukuan ko po sa inyo na pinagmamalaki po ko kayo sa inyong mga trabaho. Alam ko na napakasipag po ninyo at matulungin po kayo sa kapwa. At napaka-the best po yung nanay. Kung may buhay pa nanay ko sana ay the best po ang aking nanay din kasi napakabait na aking nanay. Kaya saludo po ako sa mga nanay diyan na nakikikuan po sa hirap ng buhay, masipag kahit masakit ang ulo na may ginagawa po dyan, kahit masakit ng ulo po ay naglalaba pa rin dahil sa pamilya niya. Saludo po ako sa inyo, Nay, na lahat pong nanay dyan. Saludo po ako sa inyo. Ibabahagi ko po sa inyo ito na kung halimbawa po ay pumasok po sa katulong o kahit sa ibang bansa po ito, sa abroad po, magagamit po nyo ito. Yung mga pumasok sa ibang domestic helper sa ibang bansa na ang kanilang mga amo ay mapang-api. Maganda po itong gamitin po nyo sa kanila. Usalin nyo lamang po ng isang beses po ito at isang beses lamang po rin yung pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ay siguradong matamimi po yung mga amo nyo po na mapang-api. Kasi pag pumunta ka po sa abroad ay di mo alam pagdating mo doon, magbait-baitan sa umpisa yung amo mo. Sa katagalan po ay lalabas po yung mga gata nila, pag-uugali. Kaya dapat po kung di po nyo pa lubos na kilala po yung mga amo nyo, pwede nyo po itong gamitin agad po. At sigurado pong mabait po yung amo nyo, napakabait po. At hingi po ng tawad kung may nagawa pong kasalanan po sa inyo. Dapat po ay masidting nais po ninyo, isa po sa isipan lamang pag-usal po ng orasyon po na tamang pagbigkas po.
Na may masidting nais po, kakasi po sa inyo ang orasyon na to. Mas lalo kung nakikita ng mabubuting espiritu na inaapi kayo, siguradong kakapit po agad ito. Narito po ang orasyon po. Oh. Amang Sanctum, Amang Taga, Amang Sabab. Amang Sanctum, Amang Taga, Amang Sabab. Isang beses lamang po at ipo sa inyong dibdib po. Pag inusal nyo po, sabay usal nyo po yung pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret po. Tapos ipo nyo sa dibdib po ninyo. Ang pag-uusal po nito, ang technique po dito pag-usal po, pag inusal nyo po isang beses po, isunod nyo po kagad po yung susi po sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Tapos ipo nyo sa dibdib po ninyo at ipo nyo pa sikreto po sa inyong amo, ay siguradong babait po yan na parang nang dahilan lamang po. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi po na orasyon sa taong mapang-api. Sana po ay huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat.